So, good day mga boss. I-share ko lang sa inyo mga boss yung ano, yung kahalagahan mga boss o yung kagandahan mga boss ng uh, stock na mga switches natin mga boss sa ating motor. Katulad nito, uh, four years na siya in counting mga boss. So yan, okay na okay pa rin yung kanyang uh, switch. Ayan, okay na okay siya. So, so wala lang tayong uh, passing. So busina natin meron tayo. Tapos syempre yung ating uh, start. So yan, okay na okay siya mga boss. So yan ang ano niya. Uh, running to five years yan mga boss. Okay na okay yung mga switches niya. Ganyan kaganda yan yung switch niya. Tapos dito mga boss sa isang motor natin. So yan, eto nagpalit tayo dito ng ano, ng switch. So eto nga, nagpalit tayo ng switch dito mga boss. Yung pinalit natin dito, ano, illuminated na uh, handle switch sa N MAX version uh, version one. Pwede rin sa uh, Aerox yata mga boss. So yan, ito rin yung isa niya. So dito makikita natin yung ano. So yan oh, talagang kinakalawang siya mga boss. Tapos parang yan oh, hindi na siya, hindi na maganda yung play niya. Tapos yan. Tapos passing, meron siyang passing. Yung passing niya mga boss yan, naglalak na. Tapos dito, papakita ko sa inyo mga boss yung ano niya. Yun na, nagrapid na siya. So naglalak na yung ano niya. Naglalak na yung passing. Isa yan sa mga uh, dahilan mga boss. So yan, okay naman yung kanyang headlight. Ayan, yung headlight okay. Tapos dito mga boss, uh, start natin. So yan, medyo ano na, medyo hindi na maganda yung ano niya sa switch. Sa start ng switch mga boss, medyo palya na rin siya. Tapos iba pang mga switch yan mga boss. Etong uh, hazard, okay naman siya. So yan, okay naman yung hazard natin. Tapos switch ng illuminated mga boss. So yan.
So okay naman yung illuminated. Tapos may underglow tayo mga boss. So yan. Pag nagpreno ka, so yan, magpepreno ka dyan, ay iilaw yung ating illuminated. So okay, may blue yan. Tapos blue rin yan dyan sa ilalim. Tapos pag nagpreno ka mga boss, so yan, uh, meron tayong ano, uh, L E D na wigwag. So yan. Tapos dito mga boss, uh, hindi na gumana yung ilaw niya. Dapat may ilaw to eh. So pag nag-switch tayo dito mga boss, kasabay na itong ating underglow, yung ilaw na itong ano, illuminated. So wala na yung illuminated natin. So yan, wala na. So ang mga nawala mga boss, yung ilaw ng illuminated, wala na siya. Dapat umiilaw yan. Tapos yung hazard natin okay. Yung sa start, eto medyo palyado. Tapos sa signal, okay. So yan, okay naman yung sa signal natin. Medyo ano lang siya, parang uh, loose. Yan, okay naman siya mga boss. Tapos eto, isa to sa mga uh, problema mga boss yan. Kasi meron tayong ilaw yan. Ito yung ating domino switch. Tapos meron naman tayo ditong ano, uh, switch para naman sa uh, running light. So yan, running light yan. Tapos maraming switch yan mga boss. Ito yung sa uh, dual horn. Tapos meron tayong uh, tawag yan, twelve volts charger. So yan. Okay. So yan mga boss yung kahalagahan mga boss na ano, stock yung ating gagamitin. Pero syempre yung maganda naman dito, halos kompleto na yung ano, mga switch na kailangan natin sa ating motor. Pero uh, magre-risk lang tayo mga boss o tataya lang tayo dahil nga mabilis siyang pasukin o mabilis na masisira yung mga uh, switch o pindutan ng ating handle switch mga boss. So yan, kailangan lang alaga natin yan sa maintenance mga boss. Kahit na switch lang yan, alagaan natin sa maintenance para yung mga function niya is uh, tumagal talaga o maging intact mga boss. Okay? So yan muli mga boss, maraming salamat. God bless.